Laki oh. Ay, mga dumalaga. Kaganda oh. Sir, magkano po yan? Magkano ang presyo niyo dito?
Nabenta ko na.
Magkano?
May kita one eighty.
one eighty yung dalawa? Wow! one eighty.
Dumalaga.
Ayan, ang ganda.
Ganyan lang pare, ganyan, ganyan mo na. Tagay mo na lang.
Dumalaga pa lang po yan, ano? Dumalaga pa lang yan, ano? Mga bossing.
Ay, pagsanta ko, kahit pa testingin, kung kayo mayroong page, pag ka naman kumain. Ay, kahit testing namin, ako isang kilo, ay lugi, talaga keyboard.
Ay, makitirahan lang po, naghahanap po.
Aray, kunin.
Pero ako.
Kunin nyo na lang, asa nyo pa na isang libo sa punto. Sa inyo na ilan isang libo yan. Oo, sa inyo wala pang kulubi yan.
Ano Dagdagan niya na lang limandaan piso.
Kaya kayo. Ay, hindi ko na babawasan Kuya James daw, ikaw na kuha. Talagang lugi na.
Lugi na sa...
Lugi na.
Pabili na yung tatay, ah, tatay.
Isang daan na tulog, bro. Lagi. Ang kabatayan.
<laughs> Hindi, dagdagan mo na ng isang libong sa kuya ko ang pambili.
Oo.
Ay, para...
Oo, ano ba?
<laughs>
Hindi naman akin yan eh.
Mag-aabuno pa.
Yeah, are, are yung sasabihin ko sa inyo, wala naman ako lumahit tayo, ako mura na. Are ka, kung kayo bagamat hindi nag-iinom, ay kayo maghati na.
Oh.
Ano ko, kuya? Hindi pa.
Oh, sige, sige, sixty-seven.
Hindi ko, kuya.
Oo, oh, maghati na kayo.
Wala, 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 kuya.
Hindi.
Talaga wala.
Ay, tawarin nyo naman si Maestro Eri, P, P,
Umulot na lang, umulot. At ako'y nahiya din eh.
Hanggang sixty-five lang, kuya ko.
P.
Hanggang sixty-five. After nyo ko lang ng sixty-five.
Sixty-five ba?
sixty-five.
Ayaw pa?
Talaga, kuya ko man eh.
Talaga. Ay, kita tayo sa T V mamaya.
Oh, magkano gawin? Nap, nap, napakadali yung magbili.
Sige.
Tulungan na mga rin.
Napakadali yung magbili.
Ay, city na nga.
sixty-seven.
Hindi na sixty-five, sixty-seven.
Wala na kita kundi mura.
Oh.
Kuya James,
sixty-seven.
Wala, pasarap lahat may vlogger.
ay ko ah. Lugi na kuya ko na kayo.
<laughs>
Hindi naman malulugi.
Oh, lugi. sixty-five na lang ang ikaw.
Are kaya ako lahat tuwa na tuwa, may baka na may kalabaw pa.
Ay, nga, yung galing ka.
Oh.
Alam na alam nga na, kuya.
Oo, bupalo.
Kaya mayaman ito ng tatlo.
Nako, ay bilyonaryo yan ang...
Ako may-ari ng lahat ng akin.
Ay, maaari.
Kuya Kuan.
Ay, ahoy naman. Wala na sabi mahal.
Ano kayang
Eh, may, may,
Bagay,
gagawin dyan?
may na rin ang tawad dyan.
kung ako may patay dyan, sasabihin ko yung
Papunta na diferensya namin dyan.
Fattining.
Okay, kuya Kuan, kakaunti na rin diferensya namin din dyan. Tunay na po, baka maging kuwang ka lang.
Bigyan na ng sito din kay Maestro.
O, wag ko, kuya Kuan, hanggang sixty-five na lang. Kaya tunay na buwan.
sixty-five daw.
Talaga, tabla. Ang wala.
Hanggang sixty-five.
Ang laki ng pagkita ninyo kanina, eh, ngayon one five, magkakaayaw pa kayo.
Kung ako na, ako na napakwas, napakabait na mga yan.
Ay, sadyang mabait ito.
Oh. Oh, talagang.
Si Maestro.
Si Maestro.
Pangito, pangito si Maestro eh.
Hindi mapakain nyo ng page. Talaga, kuya, kuya Kuan, sa sixty-five na lang, oh, tabla pa, tabla lang.
Ay, ay ang lupa nito eh. Ang lupa nito eh, hindi malipad ng uwak na pala yung pangpa.
Well, yung matanda ka, hindi ba sa
Ikaw, ikaw na nasa bundok may sariling bangko.
<laughs> Hindi akin yun, maestro.
Sila na, sila na nagawa na ng sarili daan.
Oo, oo.
Pag hindi yan nagawa ng daan. So, di pa rin siya, hilahin mo para kita ni Maestro Pwede tao. Eh, hilahin tayo pa. Ay, ayan, Maestro. Ay, wala yan.
Makabili na ka, oh. Ayaw ko lang kaya eh.
Wala ko ako tabla, ibibigay sa inyo, tabla, tuloy na buhay at ako na napunta sa inyo. Napakapigyan kayo, meron pa kayong abogado.
Eh, wala naman ako patras sa inyo kahit singkong duling.
Hindi ka naman pinigurahin, ito mga alam siya.
Oh. Tari, maestro ko.
Ha.
Diba?
Hindi ako natuto. Hindi ko hinugot ang lahat ng alam din si Garcia.
Ma maestro ko rin.
Hindi lang masindiran pa.
Bago natin di.
Ito na.
Oh, ano na yun?
Tabla, alam mo mo ng tabla.
Kunin.
Ayaw ko na, Kuya James.
Kunin nyo na.
Oh, di ba? Tanong pa lima na sixty-eight.
Stay daw.
Kaya,
Pitong po palang patigas dito. Binibigyan niya ng sixty-eight.
Maestro!
tatanong mo na sa kapitalista.
Tatanong lang sa kapitalista.
Tatanong ko na. sixty-seven five.
Tanong mo na siya. B, B,
Binili mo na, sir?
Ha?
Binili mo na? Magkano?
Kulang-kulang pitumpo.
Kulang-kulang pitong.
Pitumpo sa amin, di may tracking.
sixty-eight five.
sixty-eight five. Ayan.
Shout out sa aking maestro.
Muna. Ma, ay, yun ay kaya ako, kaya ako nung
<laughs> So, ayan guys, pupunta naman tayo sa ano, sa mga inahin. Inahin tayo. Mga babaeng inahin at saka dumalaga. <laughs> May mga kalabaw. So, madadaanan natin yung mga kalabaw. Ayan.
Yan, parang Marlong, marap ko sa camera.
<laughs> Tayo. Ayan. Dadaanan natin ang mga kalabaw. So, hi guys! Welcome to our channel. Nandito tayo ngayon sa mga uh, inahin, mga dumalaga, at sa mga torete na may kasamang ina. So, ayan, dito tayo mag-update ngayon guys. Please like and subscribe to our channel guys.
Ate, ng vlog mo yung pinakamalaking kalabaw ito.
Ah? Ano yun?
Pinakamalaking kalabaw dito.
Saan? Ay, oo nga, no. Magkano kaya? Ano na presyo niya?
one sixty.
one sixty.
Saan ang tawad ay one forty-five.
Ah, okay. one sixty. Ang tawad ay one forty-five dun sa kalabaw na malaki. Yan nga natin. Walang Joe, may tugtog.
Laki nga, oh. Wow.
Pinakamalaki yan sa lahat.
Pinakamalaking kalabaw. <laughs> Grabe.
Pinakamalaki yan. Wala nang lalaki din kalabaw.
Wow, one, ano? one sixty ano? one sixty. Sa inyo ba ito? Oh, wala dyan, kuya. Ay, kay kuya pala itong pinakamalaking kalabaw, oh.
Barangay San Cristobal.
Oh, magkano nga presyo niyan?
one sixty.
one sixty, tinatawaran.
one forty-five.
one forty-five. Binigay mo?
Hindi. Iuwi ko na.
Hindi mo binigay? Ay, wow.
Gusto ko yung makikita sa one fifty.
Oo. Tingnan mo, napakalaki naman, oh.
Pinakamalaki yan.
Ayan. Laki, oh.
Pinakamalaking kalabaw na may vlog mo yan.
So, ito. Guys, nandito tayo sa mga inahin. Ito, maganda pa itong inahin na ito.
Hmm?
Magkano po ang presyo nyo?
forty-two.
forty-two thousand.
Hmm.
Ayan, oh.
Ito na ngayon ang hayop.
Mahal nga po. Salamat po, sir. forty-two thousand. Ito ang kaputol lang, isang sungay. Kaputol na lang. O, diba? thirty-four daw. thirty-four thousand. Wow. <laughs> Black. La, ano siya, barako. Barako naman siya. Sir, magkano yan, sir?
Amin.
Magkano yan?
Alin po? forty-eight five.
forty-eight five. Mura ito.
forty-five ang tawad na rin.
<laughs> forty-eight five.
Wala akong mamimili, tumal.
Hmm. Ayun, mga naglalakihang baka pa rin, no? Pag-mix ko na lang ito, guys. Ah, mix love, char. Barako at inahin.
Mura nga rito.
Ito, guys, yung mga malalaking baka. May mix na lang po natin ito tulad ng sinabi ko kanina. Mga inahin at mga ah, ganador. Ayan.
Boss, nag-pay, boss.
Magkano ito? Ha?
one eighty, dalawa.
one eighty dalawa.
Kano ba ito?
Ayan.
one eighty dalawa. Pang fattening ito, oh. Laki niya ng pason. Mm-mm. Tay, magkano itong ano mo? Itong, ay, magkano presyo mo dito?
eighty-three five.
eighty-three five. Ayan. Salamat po. Fattening. Salamat po. Dumalaga. Ah, ito naman ay ga-, ano, ang payat masyado. Tatabain. Ang lalaking ganador, oh. Hindi pang fattening pala ito. Fattening. Magkano sir ang isa niyan?
Binibigay ko ng eighty-five.
eighty-five ang isa po.
Ah, ang isa.
eighty-five thousand ang isa ng kay sir. eighty-five thousand po. Kay Bossing. Fattening. Ito ay inahin. Boss, magkano ito? Inahin ba ito? Inahin? Dumalaga? Magkano pang presyo mo? Ha?
Isang daan.
Mahigit isang daan, dalawa? Mahigit da-, isang daan yung dalawa. Dalawa yan eh. Dumalaga pala. Dumalaga lang. Dumaga, dumalaga pa lang. Dumalaga. Ayan guys. Salamat, bossing. Sa uulit. Sir, inahin na yan?
Malaga.
Magkano ang presyo mo?
sixty-two five.
sixty-two five. Dumalaga pa lang.
Hanggang try.
Salamat, bossing. Salamat, mga bossing.
Eh, ako'y ano? Ha? Oh, wow. Sabi sa akin kung nakuha ko.
May ano, may anak na oh. Sir, magkano yan lahatan po?
Aray, mahigit na
Sandaan?
wala pa, mga nasa eighty, eighty.
Ochenta? O, so ochenta. Mahigit ochenta yan guys. Kasama na yung mag-ina. Sir, magkano itong mga ito?
Are, one forty hinihingi, mag-ina.
one forty. Ah, itong malaking ito.
fifty-five.
fifty-five yun.
fifty-eight.
Ito po.
Are, mag-ina, na wala kang anak na rin. Pero ang anak na rin, mahigit eighty hinihingi.
Mahigit ochenta ang, ang ano, mag-ina.
Nawala, napunta dun yung anak eh.
Lumayas ano. <laughs> Nainip na siguro.
Lalaki ang anak.
Ito ay babae.
Babae.
Ayan guys. Daming hawak eh.
Napakalaking baka naman niya.
Kaya hindi nawawala sir yung anak niyan.
Napunta doon. Hindi naman ko maka, hindi ko naman mahabol. Tanda.
Wala kayo. Magkano ang presyo mo niyan?
forty-eight five.
forty-eight five. Ba, maganda ari ah. Hmm. Hello mga sir.
Ah.
Nakabili na?
Wala pa.
Wala pa. <laughs>
Namimili pa?
Hmm. Ang bibili mo, dumalaga?
Oo. Ah.
Magkano yung mag-ina na yan?
Ah.
Magkano yan?
Ina? ninety-five.
Ha?
ninety-five.
ninety-five thousand.
Eh, gibik, gibik.
Ayan oh. Ay ito, dumalaga ito.
fifty-five.
fifty-five thousand. Dumalaga. Yan. Ah, ito sa kanya. Maganda rin yung unahan, no? Maluwag ang ano, or ano, anong tawag dito sa unahan?
Budget meal.
Ayan. Magkano ang presyo mo niyan?
Ibigay ko lang ng forty.
forty thousand. Diba?
Brahman line.
forty thousand. Ayan po, binibigay ng forty thousand. Ayan. ninety-five naman itong mag-ina na ito.
Parang puwit ng baboy.
ninety-five thousand.
Konti na yung mga inahin. Kaya haluan na natin ng malalaking baka din. Ayun no, kay sir.
Ah, mahigit trenta, mahigit trenta.
Babae po yan.
Lalaki.
Ay, lalaki. Mahigit thirty.
Hindi makapagbili nakakadugo.
Magkano presyo mo?
Patong sa seventy.
Patong sa seventy thousand. Laki ng ano.
seventy-two five.
Ayun. Kay sir yan. Thank you, sir. Tulala lang pala si sir. <laughs> Kaya hindi namamansin. May malalim na iniisip. Dito tayo dumaan, guys. Mahirap dun dumaan. Tapos meron din dito magaganda. Oh.
Maganda ng ulo niya, kuya.
Mahigit lang na tiga-anim na po.
Ay, pag sa takaw, kahit pa testingin, kung kayo mayroong page, pag sa kami kumain. Ay, kahit testing namin, ako isang kilo, ay talaga himod.
Ay, makitirahan lang po, naghahanap po.
Aray, kunin.
Sino ka kang?
Kunin nyo na lang, asa nyo pa na isang libo sa ko. Sa inyo na lang isang libo yan. Oo, sa inyo lang pong kilo yan. Oo. Kaya kayo.
Dagdagan niya na lang limandaan piso. Kuya, hindi mo nila kira bataw, itlog.
Ay, hindi ko na babawasan ko yung Diyos ko, huwag ko na kuha. Talagang lugi na.
Lugi na sa...
Lugi na.
Nabili na yung tatay yata to.
Nagkakaroon niyo po logro, logic. Ang kabatayan.
Hindi, dagdagan mo na isang libong sa kuya ko ang pambili.
Oo.
Ay, para.
Oo, di ba? Hindi naman akin yan eh.
Mag-aabuno pa.
Siya, are, are yung sasabihin ko sa inyo, wala naman ako lumahi tayo, kundi mura na. Sorry ka. Kung kayo bagamat hindi nag-iinom, ay kayo maghati na.
Oo.
Ano ko, kuya? Hindi pa.
Oh, sige, sige, sixty-seven.
Hindi, oy, kuya.
Oo, maghati na kayo.
Wala, wala.
Sige.
Wala, kuya. Talaga wala.
Ay, tawarin nyo naman si Maestro Eric.
Yun eh. Umulot na lang, umulot.
Pikat pa.
At ako'y nahiya din eh.
P, P.
Hanggang sixty-five lang, kuya ko. Hanggang sixty-five. After nyo ko lang hanggang sixty-five.
sixty-five ba?
sixty-five.
Ayaw pa?
Talaga, kuya ko man eh.
Talaga. Ay, kita tayo sa T V mamaya.
Oh, magkano gawin? Nap, nap, napakadali yung magbili.
Sige.
Tulungan na mga rin. Napakadali yung magbili.
Eh, city na nga.
sixty-seven.
Hindi na sixty-five, sixty-seven.
Wala na kita kundi mura.
Oh.
Kuya James,
sixty-seven.
Wala pasarap lahat may vlogger.
ay ko ah. Lugi na ako ko na kayo.
<laughs>
Hindi naman malulugi.
Oh, lugi.
sixty-five na lang ang iyo.
Ari kaya ako na tuwa na tuwa, may baka na may kalabaw pa.
Ay, ayaw, galing ka. Alam na alam nga na kuya.
Oo, bupalo.
Kaya mayaman ito ng
Nako, ay bilyonaryo yan ang...
Ako may-ari ng lahat ng akin.
Ay, mahal.
Yun.
Ay, mahal.
Kuya Kuan.
Ay, ahoy naman. Wala na sabi mahal.
Ano kayang
Eh, may, may,
Bagay,
gagawin dyan?
may na rin ang tawad dyan.
kung kami patay dyan, sasabihin yung...
Kakunti na diferensya namin dyan.
Fattening.
Eh, Kuya Kuan, kakunti na diferensya namin dyan. Kunin na po, baka magituwang ka lang.
Bigyan na ng siyete din kay Maestro.
O, wag ko Kuya Kuan hanggang sixty-five na lang. Kaya tuloy buwan.
sixty-five daw.
Talaga, tabla. Ang kuwanan.
Hanggang sixty-five.
Ang laki ng pagkita ninyo kanina, eh, ngayon one five, eh, magkakaayaw pa kayo.
Huwag na ako na, ako na napakwas, napakabait ng mga yan.
Ay, sadyang mabait ito.
Oh. Oh, talagang.
Si Maestro.
Maestro.
Pangito, pangito si Maestro eh.
Hindi mapakain nyo ng page. Kuya Kuan, sa sixty-five na lang, oh, tabla pa, tabla lang.
Al, ay, ang lupa rito eh. Ang lupa rito eh, hindi may pandang laklak yung pakwa.
Yung matanda kasi hindi pa sa inyo. Kuya Kuan,
Ikaw, ikaw na nasa bundok may sariling pakwa.
<laughs> Hindi akin yun, maestro.
Oo!
sila na, sila na nagawa na ng sarili daan.
Oo! Oo!
Talagang. Pag hindi na nagawa ng daan. Ikaw di pa rin siya, hilahin mo para kita ng maestro pwede tao. Eh, hilahin pa, pa. Tay! Tay! Maestro, ay wala yan. Nakabili na ka, oh. Kaya ko lang kuya ko tabla, tabla, eh. Bibigay sa inyo, tabla, tuloy niyo buhay at ako na napakpa sa inyo. Napakapigyan kayo, meron pa kayong abogado.
Eh, wala naman ako patay sa kahit singkong dulay.
Hindi kayo pinigurahin, ito mga siya.
Oh. Tari maestro ko.
Ha.
Ba?
Hindi ako natuto. Dini ko hinugot ang lahat ng alam din si Garcia.
Ma.
Sadya.
Maestro ko rin.
Hindi lang masimbiran pa.
Bago yan sabihin.
Ito na lang.
Oo, oh, na yun.
Wala ko hindi tabla, alam mo naman naman tabla.
Kunin.
Ayaw ko na, Kuya James.
Kunin nyo na.
Oh, kaya ko, tanong pa lima na sixty-eight.
sixty-eight daw.
Kaya,
Pitong po palang patigas dito. Binibigyan niya ng sixty-eight.
Maestro!
tatanong mo na sa kapitalista.
Tatanong lang sa kapitalista.
Tatanong ko na.
Tatanong.
sixty-seven five.
Sabi muna siya.
sixty-eight.
Sabi muna, baka matanong pa. Ay, bumi na ka.
Patong sa sixty-five guys ito. Nagwawala yung nandun na. Na naupo lang ako eh. Hindi tayo makalapit eh. Boss, magkano ito?
Seven.
seventy daw. seventy plus.
Ano pangalan?
Manulaw kumiya. Rosario.
Kinuha na, sir. Binili mo na, sir?
Ha?
Binili mo na? Magkano?
Kulang-kulang pitumpo.
Kulang-kulang pitong.
Pitumpo sa amin, di may tracking.
sixty-eight five.
sixty-eight five. Ayan.
Shout out sa aking maestro.
Muna. Ma, ay, yun ay kaya ako, kaya ako nung nagdumating diya, kaya ako talagang balik ako bilhin.
<laughs> Ayan.
Kaya pang bili-bili
Yung mga bossing.
ang akaya sa bili. Pero gusto ko yan, kaya
Ako ay ko siya sa akin si may hiram eh.
alahoy, babayaran din.
Oo.
Di bayaran din sa akin yan.
Ay, ay ayos ka. Kahit malayo-layo ang tawad mo. Oy, ayos ko na. Pag akin nakatabla puhunan, inyo na. Oo, oh, oh. Ang laki niyan. Ikaw hindi na kayo. Kaya? Ano kalaki niyan?
Magulat naman talaga eh. Di ako na nga dyan.
S M D. Bakit lang seventy-five?
Hello po. Patong sa seventy-five.
Simpleng may bahay.
Salamat, sir.
So, seventy-five, babawasan.
Bawas sa seventy-five.
Patong, patong. Patong, sa pitumpo.
Ah, patong pala. <laughs> Patong eh.
Ayan ka na ba sabihin ko pa seventy-five kung may lagay ah. Ay di yan iwan po.
Yung kulor tadyaw, yung dalawang puyo sa ulo.
Namang binayaran ng halaga. Natawad ka rin lagi. Ay! Natawad ka lagi, may halaga eh.
Patungan mo sa seventy-five. Hindi, inilapit ko naman sa iyo yung halaga niyan. Hindi naman, hindi ko sinala ang halaga niyan.